Hayaan po natin makaupo sila ng maayos. Okay. So, andun po tayo sa original na sulat, Hebrew chapter twelve. Uh, at nandito na po tayo sa verse eight. Uh, magbasa po tayo. Sabi po ng banal na kasulatan, dapat kung kayo'y hindi pinaparusahan na pawang nararanasan lahat, kung kayo'y mga anak sa ligaw, kayo at hindi tunay na anak. So, kung di tayo napaparusahan ng Panginoon, hindi na tayo pinapansin ng Panginoon, eh, doon tayo kabahan. Kasi hindi na tayo niya, hindi na siya concerned sa atin. Ha? Bahala ka na sa buhay mo. Di ba kung minsan mga magulang ganun rin, pag yung, uh, yung kanyang anak ito talagang lumaki na talagang pasaway, wala na talagang ano, wala nang hope <laughs> na maging mabuti pa siya, di ba? Yun. Hindi na, hindi na, wala nang bisa yung palo eh. Di ba? Anong ginagawa ng magulang? Hinahayaan na lang siya. At kung hinahayaan siya, eh, hindi na siya nagtutu-, hindi na nai pararamdam ng magulang yung kanyang pagmamahal sa anak at ano, hindi na siya parang tinuturing na tunay na anak. Parang siyang pangkaraniwang tao na lang na wala eh, ayaw makinig eh. Diba? Eh, so, hayaan na lang siya sa buhay niya kasi ayaw niyang makinig sa kanyang magulang. Pero ang Diyos, kahit gaano kasama ng tao, andun pa rin yung turing niya sa kanya na bilang kanyang anak. Kaya, gaano man ka, uh, ka, ano yung tao kasama, ay andun pa rin yung kanyang concern at patuloy niyang pinapalo upang ito ay maituwid. Okay, verse nine. Bukod dito, tayo'y nagkaroon ng ama ng ating laman upang tayo parusahan at sila ay ating igalang. Hindi ba lalong pasasakop sa ama ng Espiritu at tayo ay mabubuhay. So makikita natin, may, meron tayong dalawang ama eh, di ba? Ang tunay nating ama, yun nasa langit. Ha? Yun yung ama natin sa spiritual. Tatandaan nyo, si Solomon rin na nagsabi, meron tayong dalawang dalawang parte ng ating uh, uh, ano tayo, pagkatao eh, di ba? Mer uh, meron tayong, actually, tatlo ito, di ba? Meron tayong spirit, meron tayong soul, meron tayong body o flesh. Di ba? Pero pag pinansin mo yung dalawa, uh, yung tatlong yan, actually nahahati yan sa dalawa, di ba? Ito ay spirit, At ito ay yung flesh. Ah? At madalas, ito yung napapansin natin. At ito nga yung napagtutuunan natin. Okay. So, meron tayong two parts. Spirit and uh, flesh. At itong flesh, meron tayong ama. No, physical. Okay? At yung spirit, meron rin tayong amang spiritual. Okay? Uh, at dito pinakikita yung comparison. Kung ang ama sa ating uh, physical ay dinidisiplina tayo, natural yung ating ama sa, uh, sa spirit, dinidisiplina rin tayo. Ah, meron tayong ama sa spirit, meron tayong ama sa physical. Sabi naman, bukod dito tayo nagkaroon ng ama. Ito, sa laman, physical. Okay, sa flesh. Upang tayo, ano, uh, yun ang design. Bakit tayo may magulang? Bakit tayo may ama? Sapagkat yung ama ang magbibigay sa atin ng ano, discipline. Parurusahan tayo. Siya yung, siya yung merong tungkulin na disiplinahin tayo. Okay? Tayo pinarurusahan. Pero sa kabila na tayo, uh, tayo ay ano, dinidisiplina ng ating mga magulang o tayo ay pinapalo ang ating mga magulang. Sa kabila na tayo ay pinarurusahan. Diba? Yung pa nga yung nagiging bonding <laughs> natin. Nagiging, nagiging dahilan kung bakit uh, pa, pa, para tayo ay no, maging close sa Kanya. Na? Sa kabila ng mga parusa, disiplina, pagpapalo, ang ating ama sa laman ay ano, ating iginagalang. Ay, matinong tao, kahit na siya ay pinapalo ng kanyang magulang, andun pa rin yung kanyang ano, andun pa rin yung kanyang paggalang. Andun pa rin yung kanyang pagmamahal. Andun pa rin yung kanyang concern uh, doon sa kanyang uh, magulang. Kaya sabi rito, bukod dito tayo nagkaroon ng ating ama sa ating, uh, ating laman upang tayo parusahan. Pero sa kabila nito ng mga pagpaparusa, naintindihan natin pagpaparusa nila, ang, ang sinusukli naman natin sa kanila yung ano, yung paggalang. Okay? Yung pa rin pag-honor sa ating mga magulang. Diba? Yung sabi, honor your father and mother. Diba? So, yun. Andun pa rin yung paggalang sa magulang. Okay?